Dahil meron po tayong apat na inahin na malapit ng manganak, so ngayong araw po mga ka-farmers ay maglilipat po tayo. So ito po yung mga farrowing pen nila ay na-disinfect ko na po ito. So ito po yung paglilipatan natin sa kanila. Kailangan po na dito ho sila manganganak para hindi po sila kaagad-agad madudumihan. Kasi po dito ay dumadaloy lang po yung kanilang ihi at saka yung kanilang dumi sa ilalim. Ito po yung unang inahin na ililipat natin at ang due date po niya ay sa August 27. So ililipat po natin siya ng mas maaga, baka po kasi nagkakamali po ako sa pagbilang. Minsan kasi nakakalimutan ko din pong isulat ang kanilang araw o araw po kung kailan po sila na AI. Ito naman hong sumunod ay nasa first week of September pa ho itong kanyang due date. So medyo malaki po yung kanyang tiyan dahil maramihan po talaga magbigay itong inahing baboy na ito. Sa naalala ko po, 15 to 18 po ang kadalasan niya pong ibibigay. Ito naman pong isa ay masyadong maliit ang kanyang tiyan. So titingnan po natin soon kung ilang biik po ang kanyang ilalabas. So ngayon po mga ka-farmers ay nailipat na po natin sila dito sa ating farrowing pen, ang apat po na inahin na sunod-sunod po na manganganak. At ito naman pong farrowing pen natin mga ka-farmers ay DIY lamang po ito. So ngayon po pupuntahan po natin yung pangalawang baboy na manganganak. So kapag hindi po ako nagkamali sa bilang, ito po yung pangalawang baboy. Pero kapag nagkamali po ako sa bilang dun po sa naunang PIC, ay mas mauuna pa ho itong baboy na ito. So ngayon po mga ka-farmers, ito naman po yung pangatlo. Bali, itong inahin na ito ay magkasabay po sila doon sa panghuli. So sabay po silang na AI. So ito po yung kanyang tiyan, medyo malaki pero yung kanyang dede ay hindi pa lumalaki dahil sa first week of September pa naman ang kanyang due date mga ka-farmers. So ngayon naman po ay pupuntahan po natin yung panghuling baboy. So ito po yung sinasabi ko sa inyo na magkasabay po sila dito sa isa. Kaya lang itong baboy na ito ay maliit po yung kanyang tiyan. So titingnan po natin kung ilang biik po ang kanyang ilalabas dahil dati naman po ay 15 po na biik ang kanyang ibinigay. At dahil sira-sira po itong kulungan niya, so ngayong araw ay aayusin ko po ito mga ka-farmers. At titingnan natin ngayon kung kaya bang gawin ng babae ang trabaho ng lalaki. So bago po ang lahat mga ka-farmers, ay tatanggalin ko muna itong sira-sirang kawayan na nandito.